Ala nang pambato yan eh. Baka mahulog ka dyan, bumaba ka. Ay, meron pa palang pambato. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Kawawa si Manong, tinama. Ayan ah, bato, kawawa si Manong, tinama si Manong ah. Ah, <laughs> ah bato si Malpak. <laughs> Ayan pa, ayan pa, ayan pa. Ayan oh. Oh, ayan na. Ah! <laughs> Sa Paul si Benji. May laman? <laughs> Ayan na, ayan na. Ay, hindi pala yan. Hindi yan, hindi yan. Ata oh. Lupit. Bumalik sila, bumalik, bumalik. Bumalik, bumalik. Huwag mo lagyan ng ano. Huwag mo lagyan ng ano. Ayan na, ayan na. Ay, magagalit yun pagka ganyang may ano, bato. Wala, tubig lang. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, batuan na. Ay, isda pala ang laman eh. Isda. Ay! Isda ang laman ng isa. Ah, ataw oh. Ah, lupit ah. Ataw. Ayan, oh, puro bangos yan oh. Puro bangos ang laman. Ayan na. Ayan na. Basaan na, basaan. Ay! Oh, nabasa yung panot. Yung kalbo, nabasa.
Ang layo kasi ni Benji maglagay. Ang layo ng buhos mo eh. Ayan na, parating na naman pala. Ayan na, parada na, parada nila, parada. Ayan, saan basa. Ang tulin oh. Ang tulin isa oh. Grabe yung tulin oh. Ah, ang lupit. Napakatulin. Mahulog ka, uy. Mahulog ka. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ah, lupit ng bangka na, natulin na. Grabe. Tulin na sa bangka. Ah, grabe katulin. Ayan na sila, ayan na. Ang tulin. Tatagilid, tumatagilid ang bangka eh. Grabe. Hataw eh. Ah! Ayan na madami. Ayan na madami yan oh. Ay, may, may ano oh. Grabe, basaan talaga sila oh. Ang dami oh. Ayan, napakarami ng isa, kabila oh. Punong-puno yung kay Kim eh. Dami na no, dami karga. Ay, ate. Ang dami laman ng isa oh.